Mga ganyan, may mga mas maliliit pa dyan. Ibig sabihin, ayun yung nilibing ng nakaganon, nakaganon. Siguro nakaganon sila, nakaganon. Nakaganon. Yan, nilibing sila nakaganon. Pinasok sila ng pagganon. Pinasok sila sa loob kasi para magkasya sila dun sa maliit na apartment na libingan. Yo, what's up guys? Andito ako ngayon sa may Navotas Cemetery. Yan, dadalawin ko ang aking lola. Si Lola Nanay Aning. Nanay Aning. Nanay Aning. Ayan ah. At saka syempre, also known as, nandito rin si Mama. Dumalaw din si Mama sa kanya. Dadalawin na namin si Nanay rito. Habang wala pang November. Baka kasi kami ang dalawin ni Nanay, kaya inunahan na namin si Nanay. Yan, ito lang ang aking napansin. Yung isa rito kasi, walang lapida, no? So parang siningit lang siya rito, man. Siguro dalawa sila dyan sa loob. Wala siyang lapida, ginawa, pentel pen. Rito mga walang laman. Comment down below kung sinong gusto pumasok dyan. Napansin nyo guys, sa may taas, may mga bahay dyan. Talaga, bahay talaga dyan. Kasi dyan na sila nakatira, ano. Ang mga nakatira dyan, yung mga kaluluwa. Kaluluwang mga nakatira dyan man. Yan. Para kasi, di ba, nalilito sila kung saan sila uuwi. Siyempre, gumawa na sila ng bahay. Para dyan na sila. Yung ibang magpapamilya, nagkakaroon ng pamilya, dyan na sila. Bumubukod na sila. Pag may mga kanya-kanya na silang pamilya. Tsaka dito sa baba, napansin ko, maraming mga kahoy na nakatusok. Yan. May mga nakalibing dyan, man. Ayun, dami niya, no. Yung mga nakalibing dyan, mga walang ataol. Diretso na yan dyan, hinuhukay lang lang dyan. Tapos, dyan na siya, binabaon na siya dyan, hinuhukay, tapos dyan na siya nililibing, man. Shorted lang yung budget nila, tapos gagawin nila, eh, okay na yan, walang ataol, o di, dyan na natin ilibing. O, yan. Ganun din naman kahantungan ng tao, eh. Dati, nung bata pa ako, madalas ginagawa namin dito, bata pa ako, pumupunta ako rito, pumupunta kami, maliliit pa kami. Kasi may mga pinsan ako rito, kamag-anak namin dito sa may bandang Bagong Silang Navotas. Yan, may mga kamag-anak kami dyan. May mga pinsan-pinsan ko, pumupunta kami rito. Tapos nangongolekta kami rito ng mga kandila. Ay, nangongolekta kami ng mga kandila. Tapos, Ayan yung mga bakante na yan, yung mga bakante. Kaya minsan, pagka natapos na yung term ng, kunyari, ano lang siya, hanggang 10 years, 15 years, ganyan. Pag natapos yun, bubutasan na yan. Tapos kukunin yung laman sa loob, yung buto. Kukunin yung buto dyan, aalisin na yan. Para malibing naman yung iba. Ayan, pag natapos na yung mga, may mga kontra-kontra kasi yan eh. Paglagpas na 10 taon, aalisin na yan dyan. Tapos lilinisin para sa yung iba naman na ililibing, para sa mga, ayan, dyan nila ilalagay. Para sa mga bagong ililibing naman. Na kung napansin nyo guys dito, may malaking parang building dito, yan. Ayan yung Columbario. Yan, Columbario, ano, Navotas City Cremation. Yan, dyan kini-cremate. Ayun o. Napansin nyo guys, di ba? Palaki natin man. Yan, ayun o. Ayan. Cremation naman yan eh. Dyan kini-cremate yung mga ibang patay. Yan, dyan kini-cremate yan. Kung napansin nyo, yan. Dyan sa loob na yan, ay napansin nyo to, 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 yan. Ayan yung mga lapida ng mga na-cremate. Maliliit lang yan. Compartment lang din yan. Ay, apartment pala. Yan, mga apartment lang yan. Maliliit lang talaga yan kasi nilalagay lang dyan mga abo. Yan, mga abo lang ang nilalagay dyan pagtapos makremate. Yan. Tapos meron din silang chapel dyan, funeral chapel. May mga contract din dyan kung anong kontratang gusto nyo. Yan. Ito, sa may taas dyan, dyan may bahay. Yan, ano yan? Bahay ng mga multo. Bahay ng mga multo yan man. Ayan o. Yan, napansin niyo yan? Bahay ng mga multo. Huwag niyo pansinin yung mga damit kasi nagpapalit din naman sila ng mga damit eh. Nagpapalit din sila ng mga damit, guys. Siyempre, alangan ng multo ka na, nakahubad ka pa, di ba? Siyempre, damit-damit din pag may time. Yan. Ayan si Mama, oh. Yan. Ayan si Mama. Nag-TikTok pa nga. Nanood pa ng TikTok. Yan. Kung napansin nyo naman guys, dito may malaking puno. Yan. Minsan dyan sumasabit yung mga multo pag tuwing gabi. Yan. Dyan sila naglalaro. Dyan sila nananakot pag tuwing gabi. Kaya hindi ako pumupunta rito ng gabi kasi alam mo na, matatakutin ako. Isa akong batang matatakutin. Pero hindi ako naniniwala sa multo. Hindi ako naniniwala dyan. Kahit maglambitin pa sila dyan, wala akong pakialam sa kanila. I don't mind that shit.
Na wala akong pakialam dyan at may mapakita pa mga multo-multo dyan. Pero tiyak ko hindi sila magpapakita sa akin kasi umaga ngayon, maliwanag ngayon. Oh, akala nila mautakan nila ako. <laughs> Hindi nila ako matatakot. Sige, ngayon sila magpakita. Ngayon, ano, maliwanag, di ba? Pero hindi nila kaya yun. Hindi nila kaya magpakita. Kasi maliwanag nga, di ba? At hindi sila nagpapakita ng ganun. Papakita lang sila gabi. Pero manigas sila kasi hindi pumupunta ng gabi rito. Ha! At napansin nyo naman guys, nakita nyo may mga halaman dyan, yan. May mga flowers. Ayan. Dyan yung mga nililibing na nang walang ataol. Ayan, kaya yan, tinubuan na sila ng mga halaman. Yan, tinubuan na ng halaman. Yan. Mamaya papakita ko rin sa inyo, meron din dito mga apartment na maliliit. Yung mga maliliit lang siya guys, maliliit lang. Mga ganyan, may mga mas maliliit pa dyan. Ibig sabihin, ayun yung nilibing ng nakaganon, nakaganon. Siguro nakaganon sila, nakaganon. Nakaganon. Yan, nilibing sila nakaganon. Pinasok sila ng pagganon. Pinasok sila sa loob kasi para magkasya sila dun sa maliit na apartment na libingan. Para, kasi mas mura kasi yun eh. Mas mura kasi yung ganun. Ayan guys. Nag-helmet na si mama kasi umiinit na rito. Mainit na. Pero pupuntahan natin itong pinaka nakakatakot na part. Ito. Puntahan natin to. Yan. Pag nagpunta ka raw dito, marami daw aswang. Ay, aswang, multo. Tingnan natin. Paano, parang may nakasilip dito man ah. Paano gara? Meron ba? Parang halos bukas na siya, no? Ito, bukas na, oh. Parang gusto na siyang lumabas, tapos pumasok, gumawa ng bahay. Tara na ba? Yan, medyo uwi na kami. <clears throat> Ano ma, kamusta yung pagdalaw mo kay nanay?
Okay lang.
Ayos naman?
Kahit malungkot.
Oo. Mamaya magluluto kami ng pansit.
Bye-bye, nanay.
Magluluto kami ng pansit kasi birthday ni nanay din ngayon.
Relax ka lang dyan.
Nay, diyan ka lang na ah. Huwag kang aalis dyan. Babalik kami. Para makakaalis pa eh, no?
Pinturahan pala natin yun.
Oo. Oh, pinapinturahan ni tita yan eh. Abi ni Tita Alo, pinturahan daw eh. Pero nilibing yung papa ko. Yan. Yung airpot ko, ayan, nakita nyo, may mga sako na yan dyan. Ayun yung mga buto ng mga namayapa. Ayun yung mga buto. Tara, silipin natin. Hindi, joke lang. Hindi natin sisilipin. Ayun, nakita nyo guys, ayun oh. Yan. Dito ba yun, ma?
Dito lang.
Tignan nga natin. Tignan namin kung nandito pa si Papa. Ha?
Wala na yan dyan.
Yan. Eh dito, mga wala na itong laman kasi balak yata nila rito i-renovate yata to. Yan, nililinis na kasi ito ngayon cemetery na to. Dahil babaguhin siya. Iaano siya, pagagandahin yata to. Yan natin kung nasan si Papa rito. Saan banda? Mukhang wala na si Papa rito. Si Airpat. Wala na yata si Airpat dito. Ay, napansin nyo guys, yung mga walang laman. Yan. Kita nyo, yan. May mga barong pa. Ay, may mga buto. Nakita nyo yung mga buto. May mga buto pa yun diyang iba. Mga buto, mga buto ng tao yan, guys. Yan, makikita nyo yan, guys. Ayan, yung iba dyan, mga bulok na talaga yung mga ataol nila. Kasi, matagal na yan dyan. Inaalis na rin yan ng mga naglilinis dito. Ayan, naglilinis dyan, ayan. Eh, yung mga masisipag nating mga tupad, ano, tupad forever. Eh, yung mga tupad na walang kontrata. Ayan. Yun, pauwi na kami. Andito na kami. Nakita nyo guys, nasilip nyo na yung Navotas Cemetery. Ayun o, yan o. Tulad niyan, yan. Ang magkamag-anak. May Gonzales pa. Puro Gonzales oh.
Ito. Kamag-anak. Puro Gonzales. Patay tayo dyan, man. Ibig sabihin, kaluluwa na rin tayo rito na nagba-vlog. Nagba-vlog! Yun guys, hanggang sa muli. Ako nga pala si Magz Angas. At ito ang Dokyo ni Dokyo. Time!